Lutong bahay na naman tayo ngayon mga kaibigan. This time, ginataang isda na naman. With gulay na talong. Tanggalan muna natin ang hasang yung mga isda mga kaibigan. Pagkatapos eh, hiniwa ko ng tatlong piraso, medyo malalaki naman. Siyempre, parang budget meal na rin. Kasama na rin kasi sa pagkain yung mga pusa at saka aso. Kaya medyo tipid tayo ngayon mga kaibigan. At syempre, kailangan din natin bigyan yung mga kapitbahay. Share your blessings, ika nga, di ba? Bagong sweldo naman ako ngayon, pero inutang ko naman to sa tindahan. <laughs> Ganoon naman talaga ang life, bayad utang. Magbabayad ka, pagkatapos uutang ka na naman. Parang ganun lang yun. Medyo nakapamili na rin kami ng gulay, talong saka mga sangkaprikado. Mas marami lang limon kasi medyo mga sipunin kami dito sa bahay. Lalo na ako at saka yung asawa ko. Ayun, at prepare ko na nga yung sangkaprikado mga kaibigan. Loya, bawang at saka sibuyas. At saka kasama na rin nga pala yung talong. Tatlong piraso lang, malalaki lang din naman yung mga talong. Shout out nga pala sa first cousin ko na nas-, nandyan sa Surigao. Yung may pangalang Ilaga T V. Shout out sa'yo, Insan. At saka sa kasama ko sa trabaho na si Ka-Farmers. Ka-Farmers. Hoy, Ka-Farmers, shout out sa'yo. Siya lang yung Ka-Farmers na wala namang farm. <laughs> Ayan, at nilagyan ko na nga pala ng sukang tuba. Asin. At saka tinakpan ko muna. Ibinaksak ko na rin yung kahoy, pak. At saka ayun, naggatong na ako para makapagluto na. Medyo matagal tong lutuin kaya kahoy lang muna. Mas magastos kung sa gasol. Mas matipid, di ba mga kaibigan? Tapos yung panggatong may kural ng kapitbahay, okay na yun. Ibinaksak ko na yung nyog, pak. At syempre kapag Bicolano, hindi nawawala yung purong gata. Ayan, tatlong kutsarang tubig pang sabaw. Ito yung purong gata na isisit aside natin mga kaibigan. Ayan, at pinaspasan ko lang pagpuga para mas madali. Ang purong gata, ilalagay natin to pagkatapos na ng maluto yung isda. Kaya kapag natuyo na siya sa sabaw. Ayan, at isinali ko na sa baso. Pagkatapos ay itatabi ko para mamaya kapag luto na yung isda. Okay, ito na. Itatabi ko na to. Pagkatapos, sasabawan ko na ulit yung sapal. Isang basong tubig naman para pagsabaw sa isda. Pagkatapos maluto yung sa paksiw. At syempre, habang Pinupuga ko tong ano, nyog, nakasalang na yung isda para paksiw. Kumpleto rekado na yon. Hintayin na lang natin matuyo. Katapos eh, ilalagay natin itong gata. Ayan, at inilagay ko na nga pala at saka tinakpan. Maya maya lang, ayan. Tinikman ko at saka inilagay ko na yung is, ano, purong gata kasi medyo natuyo na siya. Pagkatapos kong ilagay yung purong gata, pwede na nating ihahon mga kaibigan. Luto na po yan. Ito na ang sinabawan ko para sa panggatas ng asawa ko. Ano lang, kalama, kamong, kalamunggay at saka kamatis, sangkap rikado, asin, magic sarap, yun lang, walang halong isda. Itong sinabawan, para lang talaga to sa misis ko kasi breastfeeding yung asawa ko eh. Pagkulo niya, okay na, pwede na tayong kumain. Tara, kain na na tayo mga kaibigan. Ayan, pwede nang ihahon yan mga kaibigan. Okay na daw, okay na. Kain na na tayo ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood mga kaibigan. Magandang gabi.